Malapit na. Alam mo yon, hindi ba? Nararamdaman mo ang kakaibang pakiramdam sa iyong dibdib, na para bang may mangyayari anumang sandali. Hindi aksidente na narito ka, na ang mga salitang ito ay natagpuan ka. May isang espesyal na tao na maghahanap sa iyo. At ang kahilingang ito na paparating. Hindi ito magiging katulad ng iba. Mayroon itong ibang bigat, isang intensidad na direktang tatama sa pinaka-intimate na bahagi ng kung sino ka. Magbabago ang lahat kung hahayaan mo. Alam ko, maaaring mahirap paniwalaan ngayon. Maaaring mukhang malayo o kahit na isang hindi komportableng ideya. Pero huminga ka. Pumikit ng isang sandali at damhin. May isang enerhiya, isang hindi nakikitang paggalaw sa paligid mo, isang uri ng tahimik na paghahanda. Marahil napansin mo na parang may wala sa lugar, kamakailan, ilang mga tao ang lumayo, ang iba ay biglang lumapit. At bigla mong tinanong ang iyong sarili, ano ang darating? Ano ang nagbabago sa akin? Ang kahilingang ito ay darating kapag hindi mo inaasahan, ngunit hindi ito makakahanap ng isang pusong walang pakialam. Mangangailangan ito ng tapang, tapang upang magbigay ng puwang at magsabi ng, o kahit na magsabi ng hindi, kung kinakailangan. Ginagawa ito ng universo minsan. Nagdadala ito ng mga pagkikita at pagkakataon na tila aksidente, ngunit maingat na inorchestrate para sa isang mas malaking layunin. At sa pagkakataong ito, ikaw ang bida. Para sa iyo ito. Walang magiging katulad pagkatapos ng sandaling ito. At ang pinakakakaiba, ang taong magdadala ng kahilingan ay maaaring isang tao na bahagi na ng iyong kwento. Maaaring ito ay isang tao na, sa isang paraan, palaging nandyan, kahit na hindi mo napansin ng mabuti. O marahil ito ay isang bagong tao, isang hindi inaasahang pagkikita na makakagulo sa iyong mga katiyakan. Ngunit isang bagay ang sigurado, hindi ito mapapansin. Kapag nangyari ito, malalaman mo. Ang iyong katawan ay tutugon, ang iyong isip ay mapupuno ng mga kaisipan, at ang iyong kaluluwa ay makakaramdam ng isang bahagyang panginginig na nangyayari lamang sa mga bagay na tunay na mahalaga. Huwag mong isipin na maaari kang magtago dito. Walang saysay na subukang huwag pansinin o iwasan ang paparating na ito. Dahil ang ilang mga bagay ay nakatakdang mangyari, kahit na iniisip natin na hindi tayo handa. At sa kaloob-looban, handa ka na. Maaaring isipin mo na hindi, maaaring magduda sa sarili, tanungin kung karapat-dapat ka, kung alam mo ang gagawin o kung nasa tamang landas ka.
Ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo, mayroon ka na ng lahat ng kailangan mo. Ang kahilingang ito ay nakalaan para sa iyo. At walang sinuman maliban sa iyo ang maaaring tumugon dito. Kaya, kapag nangyari ito, magtiwala. Magtiwala sa tibok ng iyong puso, kahit na bumilis ito. Magtiwala sa iyong intuisyon, kahit na nais kang kumbinsihin ng dahilan na kabaligtaran. Dahil ang sandaling ito ay para sa iyo na gisingin ang isang bagay na natutulog pa sa loob mo. Isang bagay na marahil nakalimutan mo o itinago dahil sa takot, ngunit ngayon kailangan ng lumabas. Ang kahilingang ito ay hindi lamang tungkol sa isang praktikal na desisyon, ito ay isang pagkakataon para sa iyo na muling makilala ang iyong sarili, upang muling buhayin ang isang bagay na malalim na natutulog. Maaaring pilitin ka ng sandaling ito na tingnan ang mga bahagi ng iyong sarili na matagal mo nang iniiwasan. Ang mga bahaging iyon na mahina, ang mga pagdududa at pag-asa na marahil itinulak mo sa madilim na sulok ng iyong puso, iniisip na mawawala ito sa paglipas ng panahon. Ngunit ngayon wala nang takas. Kapag dumating ang kahilingang ito, tatama ito ng eksakto kung saan kailangan mong lumago, eksakto kung saan nais mangyari ang pagbabago. At, syempre, maaaring hindi komportable. Ang tunay na pagbabago ay halos palaging ganun. Maaaring makaramdam ka ng takot o kawalan ng katiyakan, at marahil isang bahagi ng iyong isip ay mag-isip na magsabi ng hindi, upang maiwasan lamang ang hindi komportable. Ngunit pakinggan mo. Ang pinakanais mo sa buhay ay hindi nakatago sa kaginhawaan. Ang mga pambihirang bagay ay nangyayari sa labas ng mga ligtas na sona, sa mga desisyon na nagpapalabas sa atin sa lupa at pinipilit tayong makita ang lahat ng may bagong mata. Doon nangyayari ang pagbabago. Kaya, kapag ang espesyal na taong ito ay nasa harap mo, nagdadala ng kahilingan, anuman ito, hindi kita sasabihing tanggapin agad. Hindi. Ang nais ko ay maging naroroon ka. Lubos. Huminga ng malalim at pakinggan hindi lamang ang sasabihin ng taong ito, kundi ang sasabihin ng iyong puso sa eksaktong sandaling iyon. Dahil magsasalita ito at kailangan mong maging alerto upang hindi ito makaligtaan. Maaaring ang taong ito ay nagdadala ng isang bagong direksyon para sa iyong buhay, isang hindi inaasahang pagkakataon, o kahit isang pagkakasundo. Maaaring ito ay isang tawag upang magmahal muli, magtiwala muli, kahit na sa kaloob-looban ay pinangako mo sa sarili na hindi mo na ito gagawin muli. O maaaring ito ay isang paanyaya upang iwanan ang isang bagay, isang sakit, isang pagkakasala, isang takot, at sa wakas ay magbigay ng puwang para sa bago na pumasok. Ano man ito, ang sandaling ito ay hihilingin ang iyong katotohanan. Hindi ang inaasahan ng mundo mula sa iyo, kundi kung ano ang hinihiling ng iyong esensya.
At alam ko na ang pagiging totoo ay hindi laging madali. Maaaring masakit. Maaaring makahulugan ito ng pagharap sa mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Ngunit iyon ang susi. Dahil ang kahilingang ito ay hindi lamang isang kapritso o isang kaswalidad. Ito ay isang salamin na magpapakita sa iyo ng eksakto kung ano ang kailangan mong makita upang lumago, upang mag-evolve, upang maging alin sa kung ano ang inihahanda na ng universo para sa iyo. Alam mo ba ang mga pagkakataon na naramdaman mo na ang buhay ay naghihintay para sa isang mas malaking bagay, na parang walang galaw, walang malinaw na layunin? Well, iyon mismo ang gumagalaw ngayon. Ang kahilingang ito ay ang turning point, ang sandali kung saan maaari kang pumili, magpatuloy na mabuhay ng kalahati o magbigay ng puwang para sa isang karanasan na maaaring magbago ng lahat, mula sa iyong pinakasimpleng araw hanggang sa mga pangarap na akala mo imposible. Maaaring wala kang lahat ng mga sagot sa oras na iyon. At okay lang iyon. Hindi hinihingi ng buhay ang mga katiyakan. Nais nito ng tapang. Tapang upang magsabi ng kapag hinihingi ng kaluluwa ng higit pa, at tapang upang magsabi ng hindi, kapag kailangan mong igalang ang iyong sariling mga hangganan. Dahil ang pagtanggap o pagtanggi sa kahilingang ito ay hindi tungkol sa pagpapasaya sa iba, kundi tungkol sa paggalang sa kung sino ka. At iyon, sa kaloob-looban, ang pinakamalaking pagbabago sa lahat, pumili ng kung ano ang totoo para sa iyo, kahit na nangangahulugang maglakad sa isang hindi kilalang lupain. Hindi kailangang maging perpekto. Walang naghihintay ng pagiging perpekto. Ngunit presensya yon ay kinakailangan. Maging naroroon sa lahat ng kung sino ka, kasama ang iyong mga takot, iyong mga pangarap, iyong mga peklat at iyong mga pag-asa. Lahat ng ito ay bahagi ng paglalakbay, at lahat ng ito ay magiging mahalaga sa sandaling dumating ang kahilingang ito. Dahil anuman ang darating, darating ito upang gisingin ang pinakatotoong bahagi ng iyong sarili. Kaya, tatanungin kita ngayon, handa ka na bang pakinggan ang sasabihin ng espesyal na taong ito? Handa ka na bang magbigay ng puwang para sa anuman ang paparating? Kung ang sagot ay, kahit na may kasamang takot o kawalan ng katiyakan, ikaw ay nasa tamang landas na. At ipinapangako ko sa iyo na walang darating na walang kabuluhan. Magaling! Dahil hindi naghihintay ang buhay, at ang sandaling ito ay paparating, mas mabilis kaysa sa iyong inaakala. At kapag dumating, hindi ito hihingi ng pahintulot.
Ang pagpili ay sa iyo, at sa iyo lamang, ngunit ang pagbabago na dala ng kahilingang ito ay hindi magbibigay ng puwang para bumalik. Alam mo, kailangan mong maunawaan na ang ganitong uri ng sandali ay hindi nangyayari ng aksidente. Hindi ito tungkol lamang sa isang pagkikita o mga salitang sinabi sa hangin. May isang convergence na nangyayari ngayon, isang pagkakatugma sa pagitan mo at ng universo, sa pagitan ng kailangan mong matutunan at ng malapit mo nang matanggap. Walang nasayang sa lahat ng naranasan mo hanggang ngayon. Bawat kasiyahan, bawat kabiguan, bawat taong dumating o umalis sa iyong buhay, lahat ay naghahanda ng lupa para sa ngayon. Kaya, ano ang gagawin mo? Kapag tumingin ang taong ito sa iyong mga mata, kapag humiling siya ng isang bagay na mangangailangan ng higit sa iyo kaysa sa iyong naisip, ano ang isasagot mo? At bago mo sabihin sa akin na hindi mo pa alam, nais kong maunawaan mo ang isang bagay, ang hindi pagsagot ay isa ring sagot. Ang katahimikan ay isang pagpili, at maaari ka nitong ilayo sa mga bagay na matagal nang hinihiling ng iyong kaluluwa. Huwag tumakas. Huwag itulak para sa bukas ang alam mong kailangan mong harapin ngayon. Ang kahilingang ito ay hindi magiging halata. Hindi ito darating na binalot sa katiyakan o kasimplehan. Maaari itong dumating bilang isang hindi inaasahang paanyaya, upang lumabas sa rutina, lumipat ng lungsod, yakapin ang isang proyekto na tila imposible. O maaari itong dumating sa isang mas maselang paraan, tulad ng isang tao na humihingi ng tawad, na nais muling isulat ang isang kwento na tila natapos na. Maaaring ang kahilingang ito ay makagulo sa mga lumang takot, tulad ng muling pagtitiwala sa isang tao o pagpapahintulot sa iyong sarili na maniwala sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. At huwag magkamali, ang pinakamahirap ay hindi ang pagbibigay ng sagot. Ang pinakamahirap ay ang pagharap sa kung ano ang dadalhin ng sagot na iyon. Kung sasabihin mong, kakailanganin mong bitawan ang mga katiyakan na naipon mo at sumabak sa hindi kilala. Kung sasabihin mong hindi, kailangan mong mabuhay sa pagdududa na may naiwang mahalagang bagay. Ngunit, sa isang paraan o iba pa, may magbabago sa loob mo. Walang takas. At, dito sa atin, alam mong kailangan ang pagbabagong ito. Nararamdaman mo na hindi na pwedeng magpatuloy ng tulad ng dati. May ilang mga pinto na kailangang isara, at may iba na kailangang buksan, kahit na ang pagbubukas ng mga bagong pinto ay nakakatakot.
Normal lang ang matakot, ngunit ang takot ay hindi kailanman dapat maging wakas. Ito ay isang palatandaan lamang na ikaw ay papalapit sa isang bagay na tunay na mahalaga. At ang kahilingang ito na darating sa iyo ay eksaktong iyon, isang portal para sa isang bagong simula. Maaaring isipin mo na hindi ka handa. Na kailangan mo pa ng mas maraming oras, mas maraming sagot, mas maraming garantiya. Ngunit hayaan mong sabihin ko, ang oras ay hindi kailanman magiging sapat, ang mga sagot ay hindi kailanman darating ng sabay-sabay, at ang mga garantiya, well, mga ilusyon lamang ang mga yon. Ang mayroon ka ngayon, eksakto kung paano ka ngayon, kasama ang lahat ng iyong mga imperpeksyon at pagdududa, ay sapat na. Ang pagpili ay palaging nasa iyo mula pa sa simula. Ang universo ay nagpapadala lamang ng mga senyales, ikaw ang nagdedesisyon kung ano ang gagawin sa mga ito. At kapag dumating ang sandaling iyon, mapapansin mong walang aksidente. Ang taong ito ay hindi darating sa iyo ng walang dahilan, at ang kahilingang gagawin niya ay hindi walang kabuluhan. Maaaring hindi ito agad magkaroon ng kahulugan, maaaring mukhang higit na isang hamon kaysa isang biyaya. Ngunit, minsan, binibigyan tayo ng buhay ng mga aral na maiintindihan lamang natin sa bandang huli. Ang mahalaga ay maging naroroon kapag naganap ang sandaling ito, upang, anuman ang mangyari, alam mong ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya, na may bukas na puso at tapang na itinatago ng iyong kaluluwa, kahit na hindi mo pa ito ganap na natuklasan. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Magbibigay ka ba ng puwang para sa hindi inaasahan? Papayagan mo bang pumasok ang espesyal na taong ito sa iyong buhay at ipakita sa iyo ang bago? Magtitiwala ka ba sa pakiramdam na lumalaki na sa loob mo, na para bang binubulong ng universo, ngayon na? Ito na ang oras. Ito ang uri ng sandali na nagbabago, at ito ay direktang papunta sa iyo. Walang pagbalik. Nasa iyong mga kamay na ang lahat ng kailangan mo. Ang natitira na lamang ay ang iyong pagpili. At ngayon, ang lahat ay nasa harap mo. Ang tanong, ang kahilingan at ang sandali kung kailan nagbabago ang lahat. Binigyan ka ng buhay ng mga senyales, inihanda ang lupa, at ngayon ay nasa harap ka ng sandali kung kailan kailangan mong kumilos. Maaaring mukhang isang simpleng desisyon, ngunit sa totoo, ito ay isang pagkakataon na lumabas sa autopilot at kunin ang kontrol ng iyong kwento. Ang pagpili ay nangangahulugang mabuhay ng may kamalayan, na may bukas na puso, kahit na makahulugan ito ng pag-iwan ng mga lumang takot o pagsasabi ng paalam sa mga bahagi ng sarili na hindi na kasya sa bagong yugto na darating. Ang taong magbibigay ng kahilingang ito ay hindi darating ng walang dahilan.
Ang mga salitang dadalhin niya ay nagmumula sa perpektong pagkakatugma sa pagitan mo at ng inihanda ng buhay. Huwag balewalain ang mga senyales. Ang pagkikitang ito, at ang gisingin nito, ay maaaring ang kinakailangang tulak upang baguhin ang iyong landas sa paraang hindi mo kailanman naisip. Huwag magkamali sa pag-isip na ang ganitong mga sandali ay nangyayari araw-araw. Hindi sila nangyayari. Kapag dumating ang pagkakataon, kailangang sunggaban ito, kahit na ang sagot ay magpalabas sa iyo sa lupa at sa kung ano ang alam mo bilang ligtas. Kaya, pakinggan mo ng mabuti, kapag nagsalita ang taong ito, pakinggan mo ng kaluluwa. Huwag magmadali, ngunit huwag ding magtago. Hindi naghihintay ang buhay para sa mga nag-aatubili dahil sa takot na magkamali. Ang nais nito mula sa iyo ay presensya at katotohanan. Iyon lang. Dahil sa huli walang tama o mali, mayroong lamang ang landas na pinipili mong tahakin. Ang universo ay nasa galaw na, at ang susunod na hakbang ay sayo. Ngayon, paano kung ibahagi mo dito sa ibaba kung ano ang pinakatumunog para sa'yo? Interesado akong malaman, ano ang gagawin mo kung makatanggap ka ng isang kahilingan na maaaring magbago ng lahat? Mag-iwan ng iyong komento, gusto kong basahin ang iyong sagot at makipagpalitan ng ideya sa iyo. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga pagninilay tulad nito. Kung ang nilalamang ito ay nakatulong sa iyo sa anumang paraan, mag-iwan ng like, ito ay isang maliit na kilos na may malaking epekto upang mas maraming tao ang makatanggap ng mensaheng ito. Mag-subscribe, magkomento, at sama-sama nating buuin ang isang espasyo kung saan nagsisimula ang pagbabago sa bawat pagpili. Ang desisyon ay sayo. At alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin.